Base po sa kwento ninyo, ay bawal po, pinagbabawal po ng batas ang ginawa po ng inyong kapitbahay, no, o kapitlote na kung saan yung nagpagawa sila ng drainage o ang bahagi nito ay at saka yung tubig nito, no, ay pumupunta doon sa inyong lupa. Okay? Bawal po ito. Ayon po sa ating Article 674 ng Civil Code of the Philippines, no, obligado po ang lahat ng pagmamay-ari ng istruktura, building man o bahay, na magpatayo sila ng sarili nilang drainage na kung saan ang drainage nito ay dapat sa kanilang property lamang dadaan yung mga dadaloy na tubig at hindi ito maaaring dadaan, no, sa ibang o adjacent na property. Okay? So, pwede ninyong ireklamo ito sa inyong barangay o tsaka kung hindi kayo magkakasundo ay kumuha na kayo ng tinatawag nating Certificate to File Action or CFA upang sa ganun ay makapag-file kayo ng complaint, no? For abatement of private nuisance with damages upang sa ganun ay maatasan po ang inyong kapitbahay na igalang ang inyong karapatan at pagbabayarin po sila ng danyos at ipalipat, no, ang nasabing drainage, no, doon sa kanilang property at hindi sa inyo. Lamang na kayo pag may alam sa batas.